Alright, what's up ulit sa inyo mga farmers, ano? So ang video po natin ngayon ay dito naman po tayo sa ating 32 days ng mga manok, ano. So ito pong mga manok ko na to, sinabi ko naman po sa ating video, talagang maliliit po sila. Tingnan nyo po isa na yun, no? So hindi ko pa rin po kumpirmado talaga kung ano yung naging problema, kung sa klima ngayon na malamig or sa, kasi una pa lang po napansin ko na din yung sisiw talagang iba. Meron din po kasi palang klase ng mga sisiw eh. Meron siya tawag na class A, class B at class C. So napansin ko po, nung una po kasi ako nag-alaga, pangalawa po kasi ito eh. Malalaki po yung sisiw ko talaga nun. Sinabi ko din po dun sa may pinagbilan ko na parang maliliit po yung sisiw nyo. Yun, sabi niya hindi, ano lang, pareho lang. Pero syempre tayo yung nag-aalaga, nakikita natin palagi. Iba talaga eh, iba yung sisiw nila dati, mas malalaki. So siguro yung naalagaan ko dati, class A, or siguro pwede rin naman sa ating mga pinakain. Pero sa tingin ko, vitamins din. Pero okay naman po yung pagpapainom ko ng vitamins eh. Kumbaga accurate, tsaka halos mas marami nga po akong pinainom na vitamins dito. Sa pakain naman po, okay naman. So ngayon po, ang gagawin po natin, dahil 32 days na po nila, magtitimbang po tayo ng mga siguro mga 5 piraso, ano. Tignan natin ulit yung timbang nila kung nag-improve po. 32 days eh. So 35 days sana pwede na natin ibenta. Ewan ko kung ilang kilo na po ito ngayon. So try po natin guys. Ito po yung ating timbangan. Sindi ko lang po saglit. Yan. Ano, try po tayo. Alright, itong isa. Yan kung makikita nyo, <laughs> 1.4, no. So napakababa. 32 days dapat ano to, yung mga nasa 2 kilo na. So halos isa't kalahati pa lang ang kilo niya. So magtimbang po tayo ng isa. Yan, so ito naman pong isa ay 1.380 84. Ayun po yung timbang nitong isa. So halos ganun din po yung timbang niya, no? So mabigat lang po ng konti yung isa. O, timbang po tayo ng tatlo. Yan, so itong isa po ay 1.360. Mas magaan-gaan pa po itong isa na to. Ayan, no? Pero medyo okay-okay po sila ngayon kasi humahabol, ano. Hindi po natin alam kung may kikitain tayo rito ngayon sa mga manok na to. So timbang po tayo ng dalawa. Yan, so ayun guys, ito medyo mas mabigat-bigat. Timbang niya ay 1.445.
Ayan, halos mag-isa't kalahati ano. So, okay na rin. <laughs> Kahit na magaan talaga sila. At least may mabawi natin yung gastos ano. Ayan. So isa pa po, siguro medyo maliit-liit kukunin natin. Ayan, itong isa po na to ay 1,435. Isa't kalahati. Kulang isa't kalahati din. Ayan. Okay lang. At least may kilo siya. No, malay natin magdalawang kilo pa no bago ibenta. Ayan sila. Ayan po. So ito pong mga kilo na pinakita natin, itong manok na to, nabansot na po ito. Hindi na po siya ganun ka bigat. Dapat ang kilo natin ngayon, 2 kilo na mahigit. Ganun po ano. Okay naman po yung ginawa ko. Nag-switch lang ako ng feeds, pero halos ganun din naman po. Marami na nagsasabi na okay din naman yung pinakain ko na feeds. Pero ganun pa rin po talaga nangyari ano. Ayan. So nakita nyo naman po, 32 days, yun lang po talaga yung timbang nila. Yan, so yan po, magandang umaga. Like, share, and subscribe po kung nagustuhan nyo po ang ating video. Salamat po.